Dante Maniego, Celda 5. Bye-bye. Merry Christmas.
Mabilis nag-viral online ang video na ibinahagi ni Chris Maniego, ang 25-year-old vlogger mula sa Pulilan, Bulacan. Rinig dito ang pamilya niyang paulit-ulit na tinatawag ang kanyang amang si Tatay Dante, isang person deprived of liberty o PDL sa Malolos Jail, Bulacan. Dahil hindi pinayagan ng BJMP Malolos na makabisita si Chris, kumaway na lang ang ama mula sa maliit na bintana ng kanyang selda. Ayon kay Chris, na-detain si Tatay Dante noong June dahil sa kasong may kinalaman sa droga. Dating OFW ang kanyang ama na kamakailan lamang nagdesisyong manirahan sa Pilipinas para tumulong sa kanilang negosyo.
Pagka-uwi niya dito, yung ibang kapatid niya, influenced by the drugs, na-adapt niya sa ibang tao, sa mga kapatid niya, kung ano din yung ginagawa. Sa sobrang stress niya, siguro naging escape niya na rin yun when it comes na sa kulungan ng mga kapatid niya. Nakikita ko kung paano niya mahalin yung mga kapatid niya, kung paano niya bilhan ng pagkain araw-araw. Doon na ako nalulungkot, ma'am, kasi sabi ko, alam mo na yung sitwasyon ng kapatid mo eh. Hindi mo na kailangan adapt ulit kasi nakatakas ka na sa sitwasyon na yan. Pero naniniwala pa rin po ako na magbabago yung tatay ko.
Dahil dito, nagkatampuhan ang mag-ama, kaya Pasko lang napagdesisyonan ni Chris na bumisita.
Alala ko time na wala pa kami kaya. During Christmas, tricycle driver pa siya before. Bumibili siya ng kalahating manok. Ayun yung pagsasalu-saluhan ng family namin. Masasabi ko po, tatay is mabait talaga. Hindi siya masamang tao. Sobrang masiyahin. Sabi ko, hindi ko kaya tiisin yung magulang ko. Kaya dinalaw ko na rin po siya.
Ngunit hindi nakabisita si Chris dahil hindi raw napagbigyan ang kanilang request. Tanging nanay niya lang na authorized visitor ang pinapasok. Matapos mag-viral online ang ibinahagi niyang karanasan, marami raw ang nag-alok na tumulong para makapiling ni Chris ang kanyang ama. Naging daan ito para mabigyang pahintulot ng BJMP na madalaw niya ang ama sa pagpasok ng bagong taon.
Umaga pa lang daw nung January 1, iniintay niya na kami kasi naligo na daw, ay nag-prepare na siya. Kahit saglit na moment lang na pagbigyan kami, sobrang thankful sa mga tao na nagpaabot ng tulong. Kasi nakikita ko sa mga other posts, sobrang hirap talaga makapasok. Eh, narinig po kami ng nasa taas talaga. Nung pagdating po ni tatay, talagang bagsak yung luha niya. Ramdam mo sa kanya yung bigat and longing sa amin. Sobrang hirap na makita siya sa sitwasyon na yon. At the same time, sobrang saya. Bonding kami, nag-usap-usap. Iba na yung kaway niya, eh. Hindi na siya matamlay.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang hearing sa kaso ni Tatay Dante. Hiling ni Chris sa kaarawan niya next month, sana makalaya na ang kanyang ama.
Gusto ko mamulat yung ibang tao na huwag natin ikahiya yung magulang natin kahit anong pagkakamali nila. Just be proud kung ano talaga yung nararamdaman mo, sabihin mo. Kasi hindi naman matagal ang buhay ng tao. Hindi rin biro yung hirap na ginawa nila sa atin. And with that, isang pagkakamali nila, hindi mababago na magulang pa rin natin sila.